Hello mga kaprobinsya, magandang araw po sa inyong lahat. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol sa mga kulukulubot na mga dahon o kaya talbos ng ating mga bougainvillea. Bakit nga ba ang mga bougainvillea natin ay kung minsan nangungulubot ang mga dahon o kaya dun sa may talbos kung saan lalabas ang mga bulaklak? Katulad po ng mga ito. Katulad na nga lang po ng mga ganito, ano, kung titignan ninyo, ayan, habang papalapit ng mamulaklak ang ating bougainvillea dito ay nangulubot na ang kanyang mga talbos ng ganyan. Pati po yung mga lumalabas na bracts ay nasunog na. So ayan po. Ngayon sa ating video ay kailangan mong panoorin mabuti. Baka kasi ginagawa mo ang mga kamalian na ito kaya nagiging ganoon ang mga bougainvillea mo. Isa sa mga kamalian na ginagawa natin ay yung paglalagay natin ng abono. So marami sa atin ang naglalagay ng abono katulad nito na binubudbud natin ng ganyan. So kung minsan kapag ganito yung proseso ng paglalagay natin ng abono ay bigla itong na-absorb lahat ng ating halaman. Kaya bigla din silang lumalago. And then hindi nila na-sustain or hindi nila kinakaya, tapos na-restrict sila, doon po nangungulubot yung kanilang mga talbos-talbos. Isa sa mga kamalian na ginagawa rin natin kung minsan ay mga ganitong abono na intended na ilagay natin sila na as pellet or granule ay tinutunaw natin sa tubig na ganito. So halimbawa tinunaw natin to tapos dinidilig natin sa ating mga halaman. Kapag kasi tinunaw natin sa tubig yung abono ay hindi akma yung pagkaka-absorb niya sa ating halaman. Halimbawa, nabibigla yung ating halaman kung kaya't bigla siyang usbong tapos bigla din naputol yung pag-aalaga mo o kaya sobra na siyang nabibilad din sa araw, hindi na nasustain yung ganong, ganong growth niya. Kaya kung minsan bigla, bigla na rin kumukulubot yung kanilang mga dahon. Ang mga bougainvillea po kasi natin kapag ka sila ay nabigyan ng pataba ay bigla silang lumalago, lalong-lalo na kung nasobran natin. Katulad po nito, ayan, naglagay po ako ng pataba dito. Ngayon kung mapapansin nyo, biglang umuusbong yung mga sanga na napakalago, ganyan po. At kung minsan, dahil sa sobra ng pataba na nailagay natin, ay nagiging ganito sila. So nagiging malambot ang talbos, kung mapapansin nyo, nagiging parang suckers. So ayan, ito po yung mga nasobrahan sa mga nakukuhang mga pataba sa lupa, kaya nagiging ganito po. Ngayon po, kaya nagiging kulubot yung mga ganon na bougainvillea natin ay dahil hindi natin na-sustain yung ganong paglago nila. Kasi kung minsan ay binibigla na rin natin silang nilalagyan ng restriction. Nire-restrict natin sila tulad na lang halimbawa ng pag-i-stress sa kanila o di kaya sobrang pagbilad sa araw. Kaya po mas mainam kapag maglagay tayo ng fertilizer ay ganito.
So huhukay lang tayo sa mga gilid-gilid ng ating paso na ganyan, medyo malayo dito sa kanyang pinaka-stem. Tsaka natin ilagay doon yung fertilizer, tsaka natin tabunan. So sa ganitong paraan ay natural yung pagka-breakdown ng fertilizer at natural din yung pagka-absorb ng ating halaman doon sa fertilizer. Hindi siya nabibigla, then unti-unti lang din siyang lumalago at naiwasan natin yung pagtubo ng mga suckers at pagiging kulubot nila. Bago tayo magpatuloy, konting favor lang po, please follow our Facebook page, Daddy Bert. Yan, meron din po tayo sa Facebook para po nakikita nyo rin yung mga updates natin dito patungkol din sa pag-aalaga natin ng mga bougainvillea. Thank you. Pangalawang rason kung bakit nagiging kulubot yung bougainvillea natin ay ganito din. Kung minsan habang lumalago yung bougainvillea natin at nais nating hukayin, pino-, napuputol yung kanyang ugat katulad po nito. Ayan. So pag naputol po yung ugat, ganito po nagiging itsura o kaya nagiging resulta. So ito ay twenty-one J. Sensitive din ang twenty-one J kapag biglang naputol yung ugat. Ito ang mangyayari dito ngayon ay mangungulubot lahat yan at magsisihulugan itong mga dahon-dahon niya. So ang maiiwan lang later on itong mga maliliit. But anyway, hindi naman po siya mamamatay. Okay lang naman po sa twenty-one J yung ganun. Kaya ang gawin po natin kapag ka-aksidenteng na nabunot natin yung ugat ng ating bougainvillea, ay ilagay muna natin siya sa medyo lilim o kaya shady part. Tapos wag po nating pabayaan na kukulangin sila sa tubig. Kasi yung bougainvillea natin kapag ka nabunot yung ugat at hindi natin sila nadidiligan ay ganito ang nangyayari. Katulad po nito, dahil gusto ko nang ilipat ang aking bougainvillea, pinagbubunot ko sila na apektuhan po yung mga ugat-ugat. So ang mangyayari ay bigla silang mangungulubot kasi na-disrupt yung growth nila na ganun, no? So binibigla kasi natin sila kaya kung minsan ay nagiging kulubot na rin sila. Ayan po. So ganyan po. Kaya pag ganito yung nangyari sa bougainvillea natin, panatilihin na lang natin sila na saganas po sa pagkakadilig para mapanumbalik po natin yung kanilang sigla. So ang gagawin ko na lang dito later on ay ititrim ko na lang itong mga to kasi pangit na rin yung magiging resulta niyan. At lastly po, yung pinakakaman kung bakit ay syempre ito na yung pagkakapabaya natin na hindi na sila nadidiligan pala. So kung minsan sa kagustuhan natin silang may stress ay sobrang stress naman yung dulot, hindi na natin sila nadidiligan. Katulad po nito. So kapag ka ganito na yung bougainvillea nyo, nakita nyo naninilaw na yung mga dahon na ganito, ay isang indikasyon na rin na kulang na rin sila sa dilig. So ganyan, nahuhulog na yung mga yan. Kung titignan nyo yung lupa nito, Ayan. Hindi na talaga naaalagaan din. So kukuha lang ako ng lupa para makita ninyo. So ayan. Ang lupa pa naman na ginamit ko dito ay sand o kaya river sand. Kaya mabilis matuyo yan. So kapag ganito, napabayaan natin na tuyong tuyo, expect po talaga natin na mangungulubot po sila kahit hindi tayo naglagay ng fertilizer. So ayan po, pati yung mga mga bracts nito affected din. So pati bracts, hindi lang po dahon, kundi mismo yung bracts ay nangungulubot din po na ganyan. Yun po yung mga most common reason kung bakit nangungulubot ang ating mga bougainvillea. Kung nagustuhan nyo yung video natin at meron kayong kaalaman na natutunan, ay sana huwag kalimutang i-like ang video. At syempre kapag hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na, and then please share na rin yung video natin sa ating mga kakilala. Maraming salamat po at sana panoorin nyo pang muli ang ating mga susunod pang mga videos. Thank you! Ayan, bago tayo mag-end, chika-chika lang muna, no? Syempre, gusto ko ding i-share itong mga bago nating ideas dito na pinagkakaabalahan. So, hindi pa siya perfect dahil uh, mga ano pa lang itong mga paso na to, mga luma. Balak kong lagyan ito ng mga bonsai pots at saka medyo bonsai type na mga bougainvillea, no? So, kita nyo naman, pwede po nyong gayahin kung may budget. Gawa lang po tayo ng mga patungan po ng ating mga bougainvillea na ganito. Ayan, uh, inatouch ko lang o kaya kinonek ko na dito mismo sa aming haligi sa may terrace. Ayan, parang ang ganda kasi tignan to kapag ka namulaklak. So mula sa ibaba, papunta po sa itaas. Ayan, bali dalawa po yung nilagyan ko, pati po dito sa banda rito. So ayun. Ayan, thank you. Enjoy lang po natin ang ating buhay. Enjoy po sa pag-alaga ng mga bugis.